Maganda, magandang topic din naman yan, no? Unang-una pare, alam naman natin yung level ng play sa PBA and yung klase ng players na naglalaro sa PBA, no? Ngayon, dalawang iniisip ko rito eh. Una, okay, kung magdadagdag ka ng another teams, pero ganyan pa rin ang nangyayari with regards sa pagbabalanse ng teams, baliwala rin eh. Ang mangyayari, tinulungan mo lang magkaroon ng livelihood itong mga to, pero in the end, doormat pa rin yung mga isa ano mo, lalagay yung isasama mo team, eh baka yung team hindi na rin sumali. Kasi sige, sumasali yung team para ano eh, maximum exposure eh, di ba? Umabot ka hanggang semis eh, di ba? Eh, kung gano'n pa rin ang klase ng, I'm not, ano ah, wala akong sinasabi na, ito, real talk lang, no?
Mm.
Siyempre, gusto mo rin makakuha ng marquee players eh, di ba? Para siyempre may mga franchise player na tinatawag para meron kang parang konting yabang, okay? May konting dating yung team, di ba? Ang nangyayari kasi, eto wala pa tayo pinag-uusapang expansion teams, di ba? Nadadagdag. Ito pag nakita mo, hindi pa rin balance eh. Di ba? Eh sino yung medyo angat na angat diyan?
Oo.
Masyadong ano eh, yung discrepancy, ang layo sa mga lowly teams eh, no?
Pwede, oo, malaki.
Malaki eh. So pag magdadagdag, ano na naman mangyayari? Mababa rin ka ano nito eh. Okay, kung magdadagdag tayo, okay, so 12 teams na yata yan.
Mhm.
Kaya siguro na dalawa siguro, isa o dalawa. Ngayon, pero, okay, bumalik sila sa tinatawag na Protect 8 rule.
Mhm.
Okay? Para maano yan, maikalat ang mga magagaling na players. Actually, pare, yung Protect 8 na yan, ginawa yan, maliit pa yung number of teams.
Hmm.
8 pa lang yata. Kaya, bakit Protect 8? Dahil konti lang yung kukuha ng players na matitira.
Oo.
Eh ngayon, kung dadami tayo, I would suggest Protect 6.
Oo.
<laughs> Di ba? <laughs> Oh, Protect 6. Sige, top 6 nyo. Itabi nyo. Yung hindi, pamigay nyo.
Oh, core players.
Bumalanse naman.
Oo.
Ah, ibang players. Kasi may mga ibang players dyan na pwede pang first five sa ibang team.
Mhm.
Bakit nyo iaano dyan? Kasi, kung sakasakali, eto real talk lang, mag-expansion ka, tapos dyan mo ilalagay din sila Tolomia, sila, eh hindi rin mapagpapanalo yan.
Mm.
Hindi balanse eh.
Oo.
Di ba?
Pupunta lang din, pare.
At mas gugustuhin pa nila, yes, pare. At mas,
Pupunta din doon sa sister team.
Yes, yun na yun. At ang mangyayari diyan, eh, ako si player, mas gugustuhin ko na na nasa MPBL ako o sa PSL o whatsoever, di ba?
Tama, agree.
Di ba? Kesa yung nandito tapos ano ka lang, ay, binubugbog ka rin naman, wala rin naman, di ba? Hindi, walang ano eh, walang mangyayari. Gusto kasi ang PBA kasi parang ano na lang eh, parang nadodominahan na lang ng dalawang ano eh, dalawang korporasyon eh. So kailangan eh, ibalanse nila. Okay? Yun nga, magkaroon nga ng rule na gano'n. I don't know kung paano gagawin yun. At siyempre, bago ka magkaroon ng ganung rule, eh, another rule, eh, may maximum naman ng mga sister company. Eh, nung araw, dalawa lang yan eh. San Miguel tsaka Ginebra San Miguel eh. Eh, ngayon, meron na <laughs> ano isa, yung Magnolia. <laughs> Meron pang Northport. Eh, di ba? Parang ang dami ng kunik-kunik eh. Yung Talk 'N Text, merong tama ba? May NLEX, may Meralco. O, di ba? Ang dami ring sister team eh. Minsan, umiikot din dun eh. Sila rin eh, no? Eh, kaya minsan, eh, kawawa din yung mga players. Okay? Na hindi nabibigyan ng tsansa. Tapos, siyempre, ang nangyayari, nasasayang ang career, ang years nila, imbis na nabibigyan sila ng magandang playing time, eh, eto, wala na. Wala na. Kasi unang-una, nasa malalakas sa team, hindi naman magagamit. Pero kung nasa team na balanse-balanse, baka mabigyan ng gamit. Okay?